Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga kababayan na nakasubaybay sa mga oras na ito. Ako si Franco Baranda at ito ang Laban Kasama ang Bayan. Isang pagbati na magandang araw rin po ang aming pinaaabot sa ating pinakamamahal, kagalang-galang at butihing pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, dahil katuwang katulong tayo sa kanyang ministry sa paglalahad ng mga katotohanan sa ating bayan. At salamat po muli sa pribilehiyo makasama sa programang ito na layunin maisiwalat ang katotohanan laban sa mga komunistang teroristang CPP, NPA, NDF. Kaya naman, samahan niyo po muli kami sa isa na namang araw ng talakayan. At kasama rin po natin ngayong umaga ang ating mga co-anchor na si Brother Jeffrey K. Eric Celis at si Dr. Lorraine Maribadoy. Magandang umaga, team.
Hi, good morning, Brother Franco.
Good morning ka, Eric.
Ay, check natin kung may audio na kay Ma'am Lorraine.
Yeah, good morning, Eric, and good morning, Franco.
Yes, good.
Good morning sa ating mga kababayan. I'm joining you from far away from Tokyo and magpapasalamat ako na sinasamahan ninyo kami. And Franco and Eric, good morning. I miss you guys and I miss our SMNI team. And thank you, Pastor, for giving us this platform. Maraming marami dito sa ating mga kababayan, alam na alam nila ang Laban Kasama ng Bayan at paulit-ulit maririnig nyo na ang pinapanood na lang nila ay ang SMNI. At yan na lang yata yung news media na I'm just repeating what I'm saying, what I hear from them. Yan na lang yung pinagkakatiwalaan nila. So maraming salamat, Pastor, sa pagbigay nyo ng SMNI sa ating mga kababayan, not just in our country but all over the Philippines. Good morning, Pops, and good morning, Peter. Good morning, Peach, and Angus and Tess, and Mrs. Vilma Absalon.
Yeah. Good morning, Ma'am Lorraine. Good morning, Brother Franco. Good morning sa ating mga kababayang Pilipino na sumusuporta at nagsusubaybay sa programang ito. Of course, pagbati at paggalang din po ang ipinapaabot natin sa ating butihing pastor, kay Pastor Apollo Quiboloy. Sir, good morning to you. Maraming salamat for the program Laban Kasama ang Bayan and of course, for SMNI News Channel na nagiging katuwang at kabahagi po sa pagbubuo ng ating bayan sa pagtatanggol ng kapayapaan at demokrasya ng bansang Pilipinas kasama ang mamamayan at ang ating pamahalaan. Lalo na po ang ating paglaban sa CPP, NPA, NDF, ang pangunahing problema sa national security at nagwawasak ng ating bayan sa loob po ng mahigit 50 anyos na. At of course, Ma'am Lorraine, good morning also sa ating mga suki. At kaapat na beses na yata siya nag-message, sabi niya, i-greet niyo naman ako ni Ma'am Lorraine at kayo yung mga idol ko. Ang pangalan nitong ating taga-suporta, Brother Franco, ay si Roque Tagutungan Bahaw. O, sabi niya, mag-aabang ako habang pa-extra pa lang sina Secretary Sal Panelo, si Attorney Sal Panelo. So Rocky Bahaw ay nag-greet na po kita, ma'am, at binabati din natin ang Scout Frog Group, mga active and retired officers ng ating intelligence operatives of the Philippine Army, Bot B ng Lapos, Reb Gima, Macmac Jones, and Igoy Jones, and of course, kasama dyan sila, Scout Frog Master, and si Ma'am Litlit, ang butihing may bahay at partner po ni former DG General, Director General of NICA, Alex Paul Montiago. Do Ma'am Litlit, good morning. And of course, ang ating mga kababayan na taga-suporta sa Iloilo, ang Momo Girls at ang aking butihing asawa, si Langging. Good morning to you, Sambayan ng Pilipino, Brother Franco, Ma'am Lorraine. Hindi maganda <clears throat> ang mga balitang kinakaharap natin, pero bago ang lahat, Ma'am Lorraine, congratulations to you, Brother Franco, to Pastor Quiboloy, and to SMNI dahil po sa paggawad kahapon, kagabi, ng People's Choice Award para sa mga best and very meaningful programs na tinangkilik ng sambayanang Pilipino. Pinangunahan po ito ng Pulso ng Bayan nila Brother Jade Calabroso at nila Admar Vilando. Kasunod din po dito yung programang Pinoy Legal Minds ni Attorney Mark, Kuya Mark Tolentino and MJ Mondiar. And of course, ang Spotlight ni Pastor Quiboloy for a combination of spiritual, social, and political commentaries. At ma'am, kasama din of course ang Laban Kasama ang Bayan. And ang buong SMNI Channel, we're very, very proud sa suporta ng sambayanang Pilipino kung kaya iniaalay po namin ito sa inyo. Kagabi ito, ma'am, naghakot po ng People's Choice Excellence Award in Media and Broadcasting ang Pulso ng Bayan, Pinoy Legal Minds, at ang sa Bayan ni Juan, nakalimutan natin, Brother Franco, at ang Spotlight ni Pastor Quiboloy, at kasama dyan ang inyong tinatangkilik, ang Laban Kasama ang Bayan.
Yes, correct ka, Eric. At dahil dyan ay lubos puso nating pinapasalamatan una sa lahat ang ating pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, dahil kung hindi sa kanya ay wala tayong tatanggap na parangal dahil walang Laban Kasama ang Bayan.
At walang SMNI.
At walang SMNI. Kaya salamat po, Pastor. At especially sa ating kababayan na patuloy na sumusuporta sa ating labang ito.
Yes.
Yeah.
Ma'am, your message for this before we go into a more serious and deeply wounding updates mo, lalo na sa pagpapaslang kay Governor Degamo, ang kaibigan natin. Dito, ma'am, sa award na ibinigay ng People's Choice Awards kagabi, kasama po ang napakaraming mga pagtangkilik sa programa ng SMNI. Ma'am Lorraine.
Oo, syempre nagpapasalamat ako, Eric at Franco, kasi ano yung when we come out with an episode, no, in Laban and also in Pulso ng Bayan and all the other programs in SMNI, it's really a whole team, 'di ba?
Yeah.
Yan sila Helen, sila Dave, sila lahat ng kasama natin diyan, no, sila Apple, all of them.
Sila Manny at sila Isa.
So this yeah, sila Manny. Yeah, this is also Ella, of course.
At siyempre, ma'am, si ano, ma'am, si Ella at si Naomi.
<laughs> I miss you, Ella. <laughs> Yeah, so lahat yan, di ba? So, but most of all, parang for me, ano lang yan, parang palabok.
Opo.
Yung totoong premyo dito, yung sinasabi ni Franco ngayon lang, yung tiwala ng taong bayan sa atin.
Yeah. Ng taong bayan. Correct.
At pinaka first prize pa doon, yung pagmumulat sa kanila pagdating sa ano, tungkol sa CPP, NPA, at NDF, at saka lahat ng mga issues sa ating bansa. Kasi ang SMNI, meron tayong commitment na ang pag-uusapan lang natin dito ay walang puwang, no, sa katotohanan. Talagang yan ang sasabihin natin. So, nagpapasalamat tayo dito sa Palabok, no?
Ayos.
So anyway, Eric, let's go on with the episode. Yeah.
Yeah, thank you, Ma'am Lorraine and Brother Franco.
Yes.
Ma'am, simulan muna natin ang ating linggo sa hindi magandang balita. At medyo na problema tayo nito, ma'am, sapagkat napakalakas po ng naging impact nito. It was a massacre. It was not an ambush.
Yeah.
Minasaker po ang grupo ni Governor Roel Degamo ng Negros Oriental, Ma'am Lorraine, sapagkat nilusob siya ng mga armadong kalalakihang very trained to kill, highly skilled for killing as killing machine, at high-powered rifles and firearms ang ginamit nito. At very precise ang operation, less than 1 minute tapos na. At siyam ang patay, including Governor Degamo. Ito, ma'am, oh, kumakalat worldwide ito. At makikita mo lang ito, ma'am, sa mga John Wick movie ni Keanu Reeves na less than 1 minute tapos na. Oh. At kilala ko ito, ma'am, ang nakahandusay na una si Marlo ito. Kinlit, secretary ni Governor, unang tinamaan sa tagiliran. Binalikan pa ng lalaki, ma'am, si Governor at pininishing habang gumagapang, the way it was described ng mga kaibigan natin sa Negros Oriental. At ma'am, less than 1 minute ang operations. Ulitin natin, 8 ang sibilyan na patay. Kasama si Governor Degamo, siyam lahat. 16 wounded, ma'am. At sa 16 wounded, tatlo pa yata ang critical sa hospital. At ang pangyayaring ito, ma'am, yumanig sa buong bansa na napilitan si Pangulong Bongbong Marcos na mag-issue ng statement. Ayan, ma'am, binalikan niya. Oh. Yan, gumagapang si Governor Degamo. Binalikan niya mga 3-4 steps forward at niratrat mga 12 or 13 bullet wounds ang pumasok sa katawan ni Governor Degamo ng Negros Oriental. Ang nagpahayag na, Ma'am Lorraine, Brother Franco, ng pagkondena ay si Pinangunahan po na unang lumabas ang statement ni Vice President Inday Sara Duterte at tinumbok niya, ma'am, na ito ay political terrorism and warlordism nang kilala at alam naman kung sino ang gumawa nito. May ideya na si Inday Sara Duterte nito sapagkat 2019 pa gusto nang ipapatay si Governor Degamo ng mga grupong ito. Pangalawa, ma'am, naglabas ng statement si Pangulong Bongbong Marcos at sabi niya, "You can run but you cannot hide. Aabutin kayo ng kamay ng batas. Mananagot kayo." At ma'am, naglabas ng statement ang DND. In behalf of the DND Secretary, inilabas ni Director Andolong ang statement para sa National Defense Department. Naglabas ng statement ang NTF-ELCAC, National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Naglabas ng statement ang NTF-ELCAC. Ma'am Lorraine, naglabas na rin ng statement si Pangulong Duterte this morning at kanyang kinukundina ang pangyayaring ito ni former President Duterte. Pumunta na si Secretary Año, Secretary Abalos, Chief PNP and House Speaker at si Senator Imee. And kaninang umaga, ma'am, nag-revise ng statement si Inday Sara Duterte, mas stronger condemnation na at may tinutumbok na siyang mastermind patungkol dito sa kung sino ang involved dito. At may nakakustody na ngayon, Ma'am Lorraine, sa kaalaman ng taong bayan, may nakakustody na po ngayon sa mga pulis. Apat, ma'am, nito at sa apat, tatlo ay puro retire, AWOL, discharge from service na mga miyembro ng Philippine Army. Isa dito ang Trained Special Forces or Special Right Reaction Company member. At ang mga high-powered rifles, ma'am, ay mga RPG, mini bazooka, at lahat customized na mga baril. Planado at malademonyo, walang takot at parang mga bangag sa droga ang pagpasok sa bahay, niratrat na lang basta-basta ang lahat ng nandun habang gumagapang si Governor Degamo, niratrat at binalikan pa siya. Ma'am Lorraine, nakakalungkot po ito. Another ally of the Filipino people in the fight against CPP, NPA, NDF ay nawaldas ang buhay at ng iba pang mga sibilyan dahil lamang sa warlordism, terrorism ng isang grupo na tukoy naman, hindi lang mapangalanan ng PNP. Ma'am Lorraine, Brother Franco.
Naka-speechless, Eric, kasi parang this has no place, no, yung warlordism na ganyan. It has no place in a vibrant democracy like ours. And this throws us back to the time when talagang dapat napag-iwanan na natin ito. And of course, our deepest condolences to the family and of the late Governor Degamo. He was our friend, no, and we also know the wife, and we worked very closely with him.
Yes.
He was an NTF-ELCAC ally, very strong ally of the NTF-ELCAC, and malungkot tayong lahat dito, Eric, at nagagalit tayo.
Mga kapartner, alam namin hindi ninyo hahayaan na malinlang ang ating mga kababayan, lalo na ang mga kabataan sa kamay ng mga salot ng lipunan.
So,
Para tuloy-tuloy ang ating Laban Kasama ang Bayan, subscribe na sa aming Facebook at YouTube channel, Laban Kasama ang Bayan. O di kaya'y subaybayan kami sa twitter.com/SMNInews.